Good morning guys, mga kalapatids. So, ito na, malapit na. Malapit na matapos ang ating ginagawang stock bird na kulungan. Ang stock bird natin to. So, di gaya ng sabi ko nung kahapon na tayo, nung isang araw, video ko, eh gagawin ko lang sa stock bird. Then lilipat ko yung mga breeder natin na hindi muna natin i-breed. Hindi muna natin paitlogin. Kaya lang parang may mas maganda akong naisip na idea. Lilipat ko lahat ng breeder dito, tapos ito, nilagyan ko ng mga apat lang naman na kwarto. Pero hindi ko nalalagyan ng pinto yung apat na kwarto sa loob. Para lalagyan ko na lang siguro ng pugad para kapag ka gusto nilang mangitlog, diba? So kahit papaano, kahit na hindi natin masyado na asikaso, at least eh, nakakapangitlog pa rin sila. Ngayon kung gusto nila mangitlog, gusto nilang buhayin yung anak nila, di maigi pa rin. Wag lang sana bugbugin ng ibang kalapati kasi hindi lang naman isa dalawang breeder ang ilalagay ko dito, kundi halos lahat ng breeder ko eh dito ko ilalagay. So ang hindi ko lang isasama na breeder dito sa loob eh yung nandyan at yung nandito. Kasi yan talagang kahit anong mangyari, kukuhanan ko talaga ng lahi yan. Kasi hindi rin biro ang price na nilustay ko dyan. <laughs> So itong mga to, ito ang balak kong ilipat, yung mga nandito. So itong nasa taas, palalakihin ko muna yan, yung mga inakay nila, saka ako ililipat dito. Pero ito siguro next ano na, next 2 weeks na. After 2 weeks saka ako ililipat. Pero ito sigurado yung maililipat ko to. Pagaling na yung bulutong, oh, patuyo na. Mamaya nga buklatin ko nga yan, tapos lagyan ko ng salicylic acid. Try ko. Malakas naman yung inakay eh. Ay. Oh, try ko mamaya. Yung isa nga, pansinin nyo yung isa, magaling na. Ayan, pansinin niyo, wala na. Oh. Lumiit na yung bulutong niya. Ayan, itong isa. Mamaya, pakainin ko ulit ng paminta. Oh, actually, paminta lang naman talaga yan. Nakadepende lang kung ilang ng paminta nilalagay mo. Ako kasi 3 beses sa isang araw lang. Hindi ko sinusobrahan kasi yung mga nakaraang kong ibon na pinapakain ko ng gano'n, namatay eh, sabi eh, sa immune. Totoo naman, sa immune system lang naman yan. Pag mahina ang immune ng ibon mo, mamatay talaga siya. Pero pwede rin siguro nasosobrahan din. Kasi mahapdi ang ano eh, mahapdi ang paminta eh. Sa tao nga, di ba? Sa mga gravy, pag masyadong maraming paminta, di ba maanghang. So, Di ko alam kung isa yun sa nagkukos. Pa-comment nga guys kung may kinalaman yun. Oh. Kaya ang ginawa ko ngayon, binawasan ko yung pagpapakain ng paminta sa kanila. Ginawa ko eh tatlo na lang. Tatlo na lang sa isang araw. Minsan nga every other day na lang ang ginagawa ko. Gumagaling naman sila basta malakas lang ang immune at palaging pakainin. Ayun, vitamins. Ganun lang naman yun. O, gagaling din nila. Oh. Ito, baka ilagay ko na rin to sa stock bird. Ano, lalagay ko na rin siguro dun sa kulungan na ginagawa ko kasi hindi na nila nililimliman tong itlog nila. Parang wala na silang balak buhayin. So, tingnan ko nga mamayang gabi kung may ano yan. Pero tingin ko walang ano, walang laman yung itlog na yan. Tingin ko lang. Oh, yung palang isang batcher natin na nawala, yung dalawa hindi na talaga bumalik. So tingin ko talaga eh hindi na ata talaga yun babalik. Tingin ko nadagit or napusa or nadakba, kung ano man. Pero sabi ng may nakakita raw na isa kong tropa dito, sabi eh, may sinabayan daw silang nagliliparan na ibang kalapate, parang napansin daw niya yung akin. Bigla daw lumipad. Pero nung araw na yun wala man ako nakitang nagliliparan. Pero sana ganun na lang yung nangyari. Sana nadagit na lang talaga, tapos yung nakadagit sana inalagaan na lang. Kasi kung sakali man na sumabay sila sa ibon, ibig sabihin merong may-ari ng mga ibon na yon. So kung sumabay man sila doon at doon sila pumunta, sigurado naman aalagaan siguro nila. Pero kung mabait naman yung panser, ay baka pakawalan niya. Oh, pero as of now, hindi pa niya pinakakawalan. Oh. Ayan, Oh. And by the way, yung ano natin, yung sinabi ko na kukunin na, ayan, kinuha na talaga. So mamaya lilinisin ko na yan. Aalisin ko na tong kulungan. Babaklasin ko to, tapos idadagdag ko dito para matapos na rin to. At baka mamaya dumating na rin yung order ko sa online na another screen. So sana dumating para matapos ko na to ngayong araw or bukas. Oh, pati yun dito, nakuha na rin yung laman nito. So ilan na lang tong ilalagay ko dito. Oh. Ganda ng panahon. Ha. Sarap, sarap sana magparonda ngayon, no? Kaya lang mainit. Siguro mamaya-mayang hapon. Kaya lang tatlo na lang ang roronda sa atin dahil nawala na yung tatlo pa natin na batcher. Yung iba naman eh pa tuturuan pa lang natin. Oo. So yun lamang po ang update ko sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa mga bago. Pa-subscribe na po. Malaking bagay po ito sa akin. Yun lamang po. God bless po sa inyong lahat.